Sumisiklab ang bukang liwayway sa baryo ng Pulilan. Tinatamaan ang mga liwanag na gintong sumisingit sa mga puno at sa mga palayan na basang-basa pa ng hamog. Umaalingawngaw ang huni ng mga manok mula sa malayo, kasabay ng kaluskos ng mga dahon sa banayad na hangin. Lahat ay payapa, mabagal, na para bang ang buong mundo ay nagigising pa lamang. Sa kahabaan ng daang lupa, nagsisimulang pumunta sa bukid ang mga taga-baryo, abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Pagdidilig ng palay, paglilinis ng kulungan ng baboy, paghahanda ng almusal. Ngunit sa gitna ng abalang buhay na ito, may isang kakaibang tao nakahiga sa ilalim ng isang matandang punong mangga, nakatingin sa langit, may banayad na ngiti sa mukha, ganap na payapa. Siya ay si Juan Tamad. Ngunit huwag agad isipin na tamad si Juan. Kahit tinatawag siya ng buong baryo na Juan Tamad, hindi siya marahas o makasarili. Pinipili lang niyang mabuhay sa sariling ritmo. Mabagal ngunit mapanuri at mapagmuni-muni. Tuwing umaga, habang abala ang lahat sa trabaho, si Juan ay simpleng naupo o nahihiga sa ilalim ng puno, humihinga ng sariwang hangin, pinagmamasdan ang mga ulap na dumadaan, nakikinig sa huni ng mga ibon, at pinapakinggan ang kaluskos ng damo sa ilalim ng kanyang mga paa. Karaniwan, nagtatanong ang mga tao, "Juan, ano ang iniisip mo?" Ngumiti lang siya at sumagot, "Wala naman. Tinitingnan lang ang langit." At sa ganitong paraan, siya ay nakikihalo sa kalikasan, hindi na kailangang patunayan o makipaghabulan sa iba. Isang umaga, dumaan si Aling Nena, ang nagtitinda ng prutas sa baryo, dala ang mabigat na basket. "Juan, tulungan mo naman ako, ang bigat ng mga prutas." Pumikit sandali si Juan at ngumiti. "Pwede po, pero mamaya na lang. Masarap po ang hangin ngayon." Umiling lang si Aling Nena at nagpatuloy sa paglakad. Tumingin muli si Juan sa mga ulap sa asul na kalangitan at huminga ng payapa. Isang araw, tinawag siya ng ina mula sa kusina. "Juan, anak, pakiakyat ng niyog. Kailangan natin ng gata para sa ulam." Tumingala si Juan, tiningnan ang mataas na punong niyog at ngumiti sa kanyang ina. "Inay, baka bukas na lang po. Medyo mainit ngayon eh." Seryoso ang kanyang ina. "Eh di magpahinga na lang tayo sabay-sabay. Tanawin ang langit." Ngumiti si Juan, pumayag at humiga muli sa banig sa labas, tinatamasa ang malamig na simoy ng hangin at banayad na sikat ng araw. Sa sandaling iyon natutunan ni Juan, hindi laging kailangang gumawa agad. Minsan, ang pag-upo at pagmamasid, ang pakikinig, ay paraan rin para maintindihan ang mundo. Habang nakahiga si Juan sa ilalim ng puno, kumikislap ang hamog sa damo sa kanyang mga paa. Napansin niya ang mga langgam na abala sa pagdadala ng pagkain sa kanilang pugad. "Sobrang sipag at masigasig ng mga langgam," bulong niya. "Ako kaya, kailan ko gugustuhin magsipag?"
Sa sandaling iyon, isang mangga ang tahimik na nahulog sa harap niya. Kinuha ito ni Juan at ngumiti. "Hoy, salamat." Isang batang lalaki na nagngangalang Isko ang dumaan at namangha. "Kuya Juan, ang swerte mo naman, may mangga kang nahulog." Ngumiti lang si Juan at sumagot, "Kapag kalmado ka lang, minsan kusa na lang dumarating ang mga bagay." Nag-isip si Isko, "Gusto ko rin pong maging katulad mo." Ngumiti si Juan, mahinahon na nagsabi, "Masarap maging kalmado, Isko, pero mahalaga ring matutong kumilos kapag kailangan. Huwag lang kalimutan kung kailan oras ng pahinga at kung kailan oras ng pagkilos." Tumango si Isko at tumakbo para maglaro, habang si Juan ay muling tumingin sa langit at huminga ng payapa. Sa katahimikang iyon, ipinakita ni Juan Tamad, ang pagiging mabagal ay hindi kahinaan, kundi paraan para obserbahan, maramdaman at tunay na maunawaan ang buhay. At mula sa mga simpleng sandaling ito, nagsimula ang isang malaking kuwento tungkol kay Juan Tamad, ang mabagal ngunit matalino at mabait na nangangakong babaguhin ang buong baryo ng Pulilan sa paraang hindi inaasahan ng sinuman. Ang umaga ay dahan-dahang kumakalat sa bayan ng Pulilan. Ang huni ng mga manok ay sumasabay sa amoy ng hamog sa mga dahon ng palay. Hindi tulad ng ibang mga taga-bayan na abala mula pagkasilay ng araw. Nakahiga pa rin si Juan Tamad sa ilalim ng punong mangga, nakatingin sa langit at bahagyang hinahaplos ang mga dahong yumugyog sa hangin. Ngayon, tila may isang banayad na pagbabago sa hangin. Ang halakhak ng mga bata mula sa malayo, ilang ibon na dumadaan sa mga sanga, at ang sikat ng araw na dumadampi sa mukha ni Juan na para bang may mensaheng nais iparating na tanging mga taong kalmado lamang ang makakaunawa. Maaring mabagal ang buhay, ngunit puno ito ng kahulugan. Si Isko, ang batang madalas dumalaw kay Juan, ay tumakbo papalapit. Ang mga sapatos ay basa pa sa hamog. "Kuya Juan, ano po ginagawa mo?" Tanong niya ng inosente. Ngumiti si Juan, nanatiling nakahiga. Nagpapahinga lang. "Halika, umupo ka sa tabi ko." Umakyat si Isko at tumingin sa mga patak ng hamog na natigil sa damo. Napakatahimik sa paligid nila na kahit ang paghinga ng hangin ay maririnig. Inabot ni Juan ang kanyang kamay, kinuha ang isang damo na nakaliko at sinabi, "Isko, tingnan mo ito. Ang simpleng damo na ito, kahit maliit, may buhay at paraan para mabuhay. Kapag nagmamadali ka, madalas hindi mo napapansin ang mga bagay na nagbibigay halaga sa araw mo." Tumingin si Isko kay Juan, na tila naunawaan ang isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang edad. Dahan-dahang tumayo si Juan at naglakad papunta sa isang maliit na bulaklak na ligaw malapit doon. Bawat hakbang niya ay parang nagbibigay ritmo sa katahimikan ng paligid. Ang bawat dahon ay yumuyugyog, bawat bulaklak ay kumakaway. Yumuko siya, hinawakan ang lupa, naamoy ang halimuyak ng basang lupa, at tumingin kay Isko. "Alam mo, Isko, minsan kailangan mo lang umupo at mag-obserba. Hindi kailangan ng bilis, hindi kailangan pilitin ang sarili. Kapag naunawaan mo ang mundo sa paligid mo, mas madali mong malalaman kung kailan kailangan kumilos."
Umakyat ang isang ngiti sa mukha ni Isko, ngunit hindi pa rin niya lubos na naunawaan. Dinala siya ni Juan sa gilid ng maliit na sapa, kung saan ang tubig ay dumadaloy sa mga bato. "Tingnan mo, Isko, paano dumarating ang tubig sa sapa na ito? Hindi ito nagmamadali, ngunit umabot pa rin sa dagat. Ganun din ang buhay, Isko. Kahit mabagal, basta tuloy-tuloy, makakarating ka rin sa gusto mo." Sa sandaling iyon, dumaan si Aling Nena sa kanto, may mabigat na basket ng prutas sa balikat. Kumaway siya. "Juan, halika, tulungan mo naman. Ang bigat nito." Ngumiti si Juan, ang boses niya ay mahinahon pa rin. "Pwede po, mamaya na lang. Ngayon, gusto ko lang obserbahan ang paligid." Nakangisi si Isko. "Kuya Juan, bakit hindi agad tulungan si Aling Nena?" Tumingin si Juan sa kanya. Ang mga mata ay parang nagtuturo ng leksyon. "Isko, minsan kapag ginugulo mo ang sarili mo sa lahat ng bagay, hindi mo mapapansin ang pinakamahalagang bagay. Kapag napapansin mo kung kailan kailangan kumilos at kailan kailangan maghintay, mas magiging epektibo ka sa lahat ng ginagawa mo." Dahan-dahang lumipas ang umaga. Magkasama sina Juan at Isko sa tabi ng sapa, pinagmamasdan kung paano tumatama ang tubig sa mga bato, paano sumasalamin ang sikat ng araw sa bula. Itinuro ni Juan ang maliliit na isda na dumadaan sa ibabaw. "Isko, tingnan mo. Ang mga maliliit na bagay na ito, kahit hindi mo pinapansin, may mahalagang ginagawa. Ganoon din tayo. Hindi mo kailangan maging abala sa lahat ng oras. Ang mahalaga, may puso sa ginagawa mo." Pagkaraan ng ilang sandali, tumingin si Juan pabalik sa bayan. Nakita niya ang ilan na abala sa pag-aararo at paghila ng kariton ng dahan-dahan. Kinuha niya ang isang kalumot na nahulog sa lupa, inilagay sa tamang lugar at bumalik sa ilalim ng punong mangga. Sinundan siya ni Isko. Nakabuka ang mga mata, na tila natanto na ang maliliit, ngunit makabuluhang gawain ay minsan mas mahalaga kaysa sa pagmamadali ng malalaking bagay. Pagdating ng tatanghali, habang tumataas ang araw, nakahiga si Juan sa ilalim ng punong mangga at si Isko ay nakaupo sa tabi. Isang banayad na hangin ang humawi, dala ang amoy ng damuhan, basang putik at huni ng mga ibon. Huminga si Juan ng malalim, ipinikit ang mga mata at mahinang sinabi, "Isko, ang buhay ay parang araw na ito. Hindi kailangang madaliin. Kapag natutunan mong pahalagahan ang bawat sandali kahit mabagal ka, makakarating ka rin sa gusto mo. At minsan sa katahimikan, mas nakikita mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba." Tumango lamang si Isko. Ang mga salita ni Juan ay nananalaytay sa kanyang isip, nag-iiwan ng pakiramdam ng kapayapaan at kuryosidad. Sa sandaling iyon, naunawaan niya na si Juan Tamad ay hindi tamad, kundi isang taong namumuhay ayon sa sariling ritmo. Isang ritmo na marami ang hindi pa natutong pakinggan. Lumipas ang araw ng payapa ngunit puno ng aral. Si Juan Tamad, ang tinaguriang tamad ng buong bayan, ay nagtuturo kay Isko at sa mga sumusunod sa kanyang kwento na ang mabagal, pagmamasid at pamumuhay ng may kamalayan sa bawat sandali ay maaring magdulot ng mga kamanghamanghang pagbabago sa buhay.
At mula sa katahimikang iyon, nagsimula ang isang bagong serye ng pangyayari na magdadala kay Juan mula sa simpleng pamumuhay sa ilalim ng punong mangga patungo sa mas malalaking hamon kung saan ang kanyang talino, pasensya at mabuting puso ay susubukin. Isang umaga na puno ng gintong sikat ng araw, mas masigla ang baryo ng Pulilan kaysa sa karaniwan. Umaalingawngaw ang tawanan, huni ng tambol at ang bango ng bagong lutong kakanin. Lumikha ng isang natatanging kapaligiran ng pista. Naglalaro at tumatakbo ang mga bata, naghahanda ang mga matatanda ng mga tindahan, at ang mga matanda ay nagtitipon sa ilalim ng mga puno upang mag-usap. Sa gitna ng masiglang tanawin, si Juan Tamad ay nakahiga pa rin sa ilalim ng paborito niyang punong mangga. Nakatingin siya sa langit, may kalmadong mga mata, tila hiwalay sa lahat ng ingay sa paligid. Ngunit ngayong araw, may ibang tingin na nakatuon sa kanya. Si Kapitan ng baryo, ang pinuno, lumapit na may lihim na ngiti. "Juan," tawag ni Kapitan, puno ng tiwala, "may paligsahan bukas. Labanan ng talino at diskarte. Sumali ka." Bumulong si Juan sa sarili habang nakatingin sa kapitan, may ningning sa mata ngunit puno ng kuryosidad. "Kapitan, pero anong mangyayari kung matalo po ako? Kailangan ko bang magsipag ng sobra?" Ngumiti si Kapitan at tapik sa balikat ni Juan. "Hindi. Pero baka matutunan mo kung gaano kalakas ang isip at diskarte sa sarili mong paraan." Tumango si Juan, may banayad na ngiti sa labi. Kahit hindi pa siya sumasali sa kahit anong paligsahan, naramdaman niya ang kakaibang kasabikan, isang pagkakataon para subukan ang kanyang talino ng hindi nagmamadali, hindi nakikipagkarera. Araw ng paligsahan kinabukasan, nagtipon ang buong baryo sa plaza. Makukulay na tindahan, mga larong bayan, at ang amoy ng kakanin ay pumuno sa hangin. Abala ang mga kalahok sa paghahanda, dala ang kani-kanilang kagamitan at estratehiya. Ngunit si Juan, tulad ng dati, ay kalmado. Naupo siya sa ilalim ng punong mangga, malapit sa lugar ng paligsahan, pumikit, huminga ng malalim, at nagmasid. Bawat tawa, bawat pagmamadali ng iba, para kay Juan ay bahagi ng aral, obserbahan at intindihin bago kumilos. Lumapit si Kapitan. "Juan, handa ka na ba?" Bumulong si Juan, tumango. "Handa na pong mag-obserba." Ngumiti si Kapitan. "Hindi kailangang maging pinakamabilis, Juan. Ang paligsahan ay tungkol sa diskarte at talino, hindi sa lakas o bilis." Unang hamon, prutas sa garapon. Dinala ang mga kalahok sa isang mesa na puno ng garapon. Bawat isa may prutas sa loob. Ang bunganga ng garapon ay makitid. Paano makukuha ang prutas nang hindi nababasag ang garapon? May ilan na gumamit ng patpat, daliri o sinubukang higpitan o luwagan ang bunganga. Ngunit nabigo. Nagmasid si Juan, huminga ng malalim at dahan-dahang kinuha ang tabo na puno ng tubig. Ibinalo niya ang tubig sa garapon ng maingat. Patak-patak, unti-unting lumutang ang prutas hanggang maabot niya. "Wow!" Umalingawngaw ang sigaw ng tuwa. "Ang galing mo, Juan!" Sabi ni Kapitan, matay kumikislap sa paghanga. Ngumiti lang si Juan. "Hindi kailangang madaliin. Minsan ang solusyon ay nasa harap mo na lang."
Ikalawang hamon, tawid sa sapa. Sunod na hamon, hinarap ang lahat sa isang sapa, walang tulay o bangka. Ang iba ay nagmamadali, naghahanap ng kahoy, nagtatayo ng pansamantalang tulay, lahat ay basang-basa at hirap. Si Juan ay naupo sa pampang, nagmasid sa agos ng tubig. Banayad ang hangin, gumagalaw ang mga dahon, at mula sa malayo, may matandang lalaki na nagdadala ng kalabaw. Tumayo si Juan at lumapit. "Lolo, pahiram po ng kalabaw." Ngumiti ang matanda. "Sige, Juan." Maingat na sumakay si Juan sa likod ng kalabaw, tumawid sa sapa ng payapa, hindi nabasa, hindi nagmamadali. Lahat ay namangha at natutunan ng aral. Ang pasensya at pagmamasid ay madalas na nagdadala sa pinakamabisang solusyon. Tagumpay at aral. Pagkatapos ng mga hamon, inihayag ni Kapitan ang resulta. Si Juan ang nagwagi. Hindi dahil siya ang pinakamabilis o pinakamalakas, kundi dahil ginamit niya ang talino, pasensya at katahimikan sa paglutas ng bawat problema. Bumuka ng kaunti si Juan sa lahat. Banayad ang boses. "Hindi ko po ito ginawa para manalo. Gusto ko lang pong makita kung ano ang kaya ng isang tamad na marunong mag-isip." Palakpakan ng lahat, puno ng paghanga. Si Juan, na dating itinuturing na tamad ng baryo, ngayon ay napatunayan. Ang katahimikan at pagmumuni ay kapangyarihan din. Tumakbo si Isko sa tabi ni Juan, mga matay kumikislap. "Kuya Juan, ang galing mo." Ngumiti si Juan, mahinahon na nagsabi, "Tandaan mo, Isko, minsan ang katahimikan ay hindi katamaran. Ito ay paraan para makita ang tamang sandali at tamang aksyon." Matapos ang tagumpay sa paligsahan ng talino at diskarte, ang buong bayan ng Pulilan ay puno ng halakhak at papuri. Ngunit si Juan Tamad, gaya ng dati, ay nanatiling kalmado. Hindi siya nagmamayabang at hindi rin labis ang pagyayabang. Para sa kanya, ang panalo ay bahagi lamang ng buhay. Ang mas mahalaga ay ang mga aral na natutunan mula sa hamon at kung paano niya gagamitin ang mga aral na iyon. Kinabukasan, habang sumisilip ang araw sa pagitan ng mga dahon ng mangga, tumingin si Juan sa paligid ng bayan. Abala ang bawat isa sa kani-kanilang gawain. Tumayo siya, huminga ng malalim at nagpasya na magsimula sa maliliit na bagay. Una, tinulungan niya ang kanyang ina. Hawak ni Juan ang walis tingting at sinipilyo ang bakuran sa harap ng bahay. Ang bawat kalmot ng dayami at bawat nalaglag na dahon ay maingat niyang inayos. Hindi siya nagmamadali. Mabagal ngunit puno ng pag-aalaga, ang bawat kilos ni Juan ay nagpapadala ng mensahe na kahit maliit na gawain, kapag ginagawa ng may puso, ay mahalaga. Nakatayo sa tabi ng bintana, ngumiti ang kanyang ina. "Juan, anak, ang galing mo. Hindi mo na kailangan maging mabilis, basta may puso sa ginagawa mo." Tumango si Juan, ang mga mata ay kumikislap. "Opo, inay. Kahit paunti-unti lang, basta tuloy-tuloy, may kabuluhan na rin." Ilang araw lang ang lumipas, dumalaw si Isko kasama ang ilang bata sa bahay ni Juan. Seryoso silang tumingin kung paano nagtatanim, nagdidilig ng halaman, at nag-aalaga si Juan. Hindi siya nagsisigawan o nagbibigay ng utos. Banayad lang niyang anyayahan. "Halika, samahan niyo ako. Tingnan niyo kung paano unti-unting lalago ang halaman kapag may pag-aalaga."
Umakyat ang mga bata sa tabi ni Juan, nakatuon ang mga mata sa bawat kilos. May ilang nagtipon ng tuyong dahon, may nagdilig ng tubig. Walang nagmamadali, walang nagkukumpara. Lahat ay nakatuon sa karanasan at pagkatuto. "Kuya Juan," tanong ni Isko, "bakit po hindi ka natamad?" Ngumiti si Juan ng mahinahon. "Hindi ako nagbago ng ugali, Isko. Natutunan ko lang na kahit mabagal, may magagawa ka. Ang mahalaga ay may puso sa ginagawa mo at alam mo kung kailan oras ng pahinga at oras ng pagkilos." Isang mahinahong hapon, umupo sina Juan at Isko sa tabi ng sapa. Ipinikit ang mata at pinakinggan ang agos ng tubig. Mahinang sinabi ni Juan, "Isko, ang tunay na lakas ay hindi laging nasa bilis o lakas ng katawan. Minsan, nasa katahimikan, sa pasensya, at sa puso ng ginagawa mo." Tumingin si Isko kay Juan, damang-dama ang kapayapaan sa buong katawan. Naunawaan niya na ang maliliit na kilos, kapag ginagawa ng may puso, ay maaring magbago ng buhay at ng komunidad sa paligid. Mula sa sandaling iyon, sinimulan ni Juan Tamad ang isang paglakbay ng pagbabago, hindi lamang para sa sarili kundi para sa buong bayan, kung saan natututo ang bawat isa na mamuhay ng payapa ngunit may kabuluhan. Unti-unti, ang munting hardin ng katahimikan ay naging puso ng komunidad. Ang munting hardin ng katahimikan na pinasimulan ni Juan Tamad ay unti-unting naging isang natatanging lugar sa puso ng baryo ng Pulilan. Hindi lamang ito isang lugar para sa pagtatanim ng gulay, puno ng prutas at mga bulaklak, kundi isang puwang kung saan natututo ang mga bata at matatanda kung paano makinig, magmasid at mabuhay ng mas mabagal. Hindi gumagamit si Juan ng mga aklat-aralin, itim na pisara o puting tisa. Ang ginagamit niya ay mga kamay, lupa, tubig at sikat ng araw. Bawat tanim ay isang aral tungkol sa pagtitiyaga at pag-aalaga. Bawat pukyutan, bawat pangkat ng mga langgam, bawat banayad na simoy ng hangin ay patunay ng koneksyon sa kalikasan. Masigasig ang mga bata sa pagtatanim ng buto, pagdidilig at pag-aalis ng damo. Nakaupo si Juan sa tabi nila, mahinahon nagtuturo sa bawat hakbang. Kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin, huminga ka muna. Pansinin ang paligid. Minsan, ang sagot ay nasa harap mo na. Nagkatinginan ang mga bata at pagkatapos ay tumutok sa kanilang ginagawa, mabagal ngunit matibay. Walang sigaw o pagmamadali sapagkat naniniwala si Juan na ang pagkatuto sa pamamagitan ng pagmamasid at karanasan ay ang pinakamalalim na paraan. Di naglaon, kumalat ang pangalan ng munting hardin ng katahimikan sa mga kalapit na baryo. Ang mga matatanda mula sa ibang komunidad ay dumating upang makita kung paano ang isang tamad ay makalikha ng positibong epekto. Ang mga guro, magulang at bata ay nahuhumaling sa katahimikan at bisa ng simpleng pamamaraan na ito. Isang araw, bumisita si kapitan ng baryo. Pinagmamasdan niya ang hardin at sinabi, "Juan, ang munting hardin mo ay hindi lang hardin. Ito ay puso ng komunidad. Nakikita ng lahat kung paano ang simpleng pamumuhay ay nagdadala ng pagbabago." Nagkumbaba si Juan at yumuko. "Hindi po, kapitan. Ang mahalaga ay hindi ang hardin kundi ang puso ng bawat isa."
Kahit maliit na hakbang, basta tuloy-tuloy, may kahulugan. Nakinig ang mga bata at naisip, kahit paunti-unti, basta may puso sa ginagawa, may epekto ito sa buong baryo. Habang lumilipas ang mga buwan, ang munting hardin ng katahimikan ay naging simbolo ng pagbabago. Nagsimulang isabuhay ng mga tao ang aral ni Juan. Gawin ang mga gawain ng mabagal ngunit matibay, magpahinga sa tamang oras, at magmasid bago kumilos. Kahit ang mga dating nag-isip na si Juan ay tamad, ngayon ay nirerespeto siya bilang guro ng buhay, hindi dahil sa teorya o libro, kundi dahil sa katahimikan, pagmamahal at pagtitiyaga na kanyang ipinapakita. Ngumiti si Juan habang pinagmamasdan ng mga batang nagdidilig ng halaman at kumalat ang kapayapaan sa buong lugar. Iniisip niya, hindi ko kailangan maging pinakamabilis o pinakamasipag. Ang mahalaga, kahit sa simpleng paraan, may naiaambag na kabutihan at aral sa iba. Mula noon, ang munting hardin ng katahimikan ay hindi lamang lugar para sa mga gulay at puno, kundi ang tunay na puso ng baryo ng Pulilan, kung saan natututo ang bawat isa na mabuhay ng mabagal, mag-isip bago kumilos, at matagpuan ang kasiyahan sa bawat simpleng sandali. Isang umaga, isang grupo ng mga estudyante mula sa kalapit na baryo ang bumisita. Mahinahon silang niyaya ni Juan. "Halika, subukan niyo magtanim. Hindi kailangang bilisan. Pansinin ang lupa, amuyin ang hangin, at damhin ang araw sa inyong balat." Sinunod ng mga bata ang kanyang mga hakbang, mabagal ngunit puspusan ang pagtutok. Nang tumubo ang unang punla, sumilay ang mga ngiti sa kanilang mukha. Ngumiti si Juan at sa kanyang mga mata ay makikita ang simpleng kaligayahan. Kapag tinuruan mo ang iba na pahalagahan ang maliliit na bagay, nagiging mas makulay at makabuluhan ang buhay. Patuloy na lumalago ang munting hardin ng katahimikan. Araw-araw, dumadaan ang sikat ng araw sa pagitan ng mga dahon, habang ang mga gulay, bulaklak at punong prutas ay sumisibol, saksi sa pagbabago ni Juan Tamad at ng buong komunidad. Hindi na lamang siya itinuturing na tamad ng bayan, naging simbolo siya ng pasensya, kapanatagan at kahulugan sa bawat maliit na kilos. Isang umaga, tahimik ang bayan ng Pulilan gaya ng dati. Dumating ang mga bata mula sa kalapit na mga baryo sa munting hardin. Hindi sila sumisigaw o nagtatawanan ng malakas. Tahimik silang nakikinig, nagmamasid at natututo mula kay Juan. Upo si Juan sa ilalim ng mangga, nakapikit ang mga mata, tahimik na nagmamasid. Kapag may batang hindi pa marunong magtanim ng binhi, banayad niyang itinuturo ang paraan. Kapag may ibang sobra ang pagdidilig, ngumiti lang siya at paalala. Dahan-dahan lang, bawat patak ng tubig may silbi. Huwag minamadali. Walang nakaramdam ng panggigipit o pagtuturo, sapagkat si Juan ay nagtuturo sa pamamagitan ng kilos at kapanatagan, hindi sa maraming salita. Natututo ang mga bata ng pasensya, paggalang sa kalikasan, at napagtatanto na ang lahat ng bagay ay may sariling ritmo ng paglago. Hindi lamang mga bata, kundi pati mga matatanda sa bayan ay nagsimulang magbago.
Natututo silang magtrabaho ng mabagal ngunit tiyak, matutong magpahinga sa tamang oras, magmasid at mag-isip bago kumilos. Si Aling Nena, na dati ay nagrereklamo sa pagiging tamad ni Juan, ay madalas nang bumisita sa munting hardin na may tinig ng pagkabighani. "Juan, hindi ko akalain, pero ang katahimikan mo at simpleng mga ginagawa mo nakakaimpluwensya sa buong baryo." Ngumiti si Juan ng mahinahon. "Hindi po ako nagbago, Aling Nena. Natutunan ko lang na kahit mabagal, basta may puso sa ginagawa mo, may epekto sa iba." Hindi naupo si Juan lamang para turuan ang iba. Natututo rin siya ng balanse sa pagitan ng pahinga at paggawa. Dati, inilalaan niya ang buong araw sa panonood ng ulap at pagpapahinga. Ngayon, pinapanatili pa rin niya iyon, ngunit alam na rin kung kailan kailangan kumilos. Tulungan ang ina, magtanim ng gulay, alalayan ang mga batang natututo. Isang araw, habang tinitingnan ang mga luntiang halaman, naisip ni Juan, "Dati, iniisip ko, walang silbi ang pagiging mabagal. Ngayon, kahit mabagal, may naiaambag na kabutihan at aral sa iba. Hindi ko kailangan maging mabilis para maging mahalaga." Naunawaan ni Juan na ang munting hardin ay hindi lamang tirahan niya. Isa itong akademya ng buhay, kung saan ang bawat bagong henerasyon ay matututo kung paano pahalagahan ang bawat kilos, sandali at hininga. Tumingin siya sa paligid. Mga batang masigasig sa kanilang gawain, mga matatandang tahimik ngunit masaya, huni ng mga ibon, simoy ng hangin, at sinag ng araw. Lahat ay bumubuo ng isang buhay na larawan ng kapayapaan at kahulugan. Sa kanyang isip, napag-isip-isip niya, "Hindi ko kailangan baguhin ang mundo. Basta mabagal pero may puso, kaya kong baguhin ang puso ng tao at ng aking baryo." Sa paglipas ng panahon, si Juan Tamad ay naging simbolo hindi lamang ng pasensya, kundi ng kabutihan, pagmamasid at pamumuhay ng kaayon ng natural na ritmo ng buhay. Ang munting hardin ng katahimikan ay hindi lamang taniman ng gulay o punong prutas. Ito ang puso, sentro ng damdamin at pagpapahalaga ng buong komunidad. Dumadaloy ang panahon na parang tahimik na ilog. Si Juan Tamad, na dati tinaguriang Juan ng Katamaran, ay ngayoy pumasok na sa katandaan. Bahagyang yumuko ang kanyang likod, may kulay abo na ang buhok at ang mga kamay ay nagkaroon ng mga kulubot. Ngunit ang mga mata ay nananatiling maliwanag at ang ngiti ay banayad at mabait. Ang munting hardin ng katahimikan na kanyang pinaghirapan at inalagaan ay naging sentro ng komunidad. Araw-araw, dumarating ang mga bata mula sa kalapit na mga baryo, pati na rin ang mga matatanda. At lahat ay natututo mula kay Juan ng aral tungkol sa pagtitiyaga, mabagal na pamumuhay at pagpapahalaga sa bawat sandali. Isang payapang umaga, ang sikat ng araw ay sumisiklab sa ilalim ng mga dahon ng mangga. Nakaupo si Juan sa maliit na upuan, may hawak na bote ng tubig, pinagmamasdan ang mga batang nagdidilig ng halaman. Walang kailangang utos o pagmamadali. Tahimik siyang nagmamasid, ngumiti at paminsan-minsan ay bumulong. Dahan-dahan lang. Bawat patak ng tubig may silbi. Huwag minamadali.
Ang mga salitang ito ni Juan ay naging bahagi ng kapaligiran, parang hangin, parang sinag ng araw, at parang mabagal na hininga ng mga halaman sa hardin. Natutunan ng mga bata ang pagmamasid sa sarili, pagkilos ng may sariling inisyatiba, at ang kasiyahan sa bawat simpleng sandali. Habang patuloy na dumadaloy ang panahon, tumatanda si Juan ngunit nananatiling nakaupo sa ilalim ng puno, nakikinig sa hangin, tumitingin sa mga ulap at nagmamasid sa paligid. Napansin ng mga taga-baryo na si Juan ay hindi lamang guro. Siya ay simbolo ng kapayapaan, kabutihan at isang buhay na mabagal ngunit makabuluhan. Isang hapon, pinagmamasdan ni Juan ang mga batang naglalaro sa hardin at tumingin sa kanyang ina. "Masaya po ako, inay. Hindi ko kailangan maging mabilis. Ang mahalaga, may naiyak akong kabutihan at aral sa iba." Tumulo ang luha sa mata ni inay, niyakap ang kanyang anak. "Masaya din ako, anak. Hindi mo kailangang baguhin ang pangalan mo. Ang mahalaga, binuksan mo ang puso mo." Nang pumanaw si Juan, ang mga taga-baryo ng Pulilan ay hindi umiyak ng malakas. Tahimik sila, ngunit sa katahimikang iyon ay may pagmamahal, paggalang at pasasalamat. Inilibing si Juan sa tabi ng munting hardin, sa ilalim ng mangga kung saan ginugol niya ang karamihan ng buhay niya sa pagtuturo sa iba gamit ang katahimikan at pagmamahal. Sa lapida, nakaukit ang simpleng ngunit malalim na mensahe. Hindi kailangang magmadali. Basta may puso, makakarating ka rin. Mula noon, ang munting hardin katahimikan ay naging buhay na simbolo, lugar kung saan pumupunta ang lahat upang matutunan ang mabagal na pamumuhay, pagtitiyaga at pagpapahalaga sa bawat sandali. Si Juan Tamad, na dating tinaguriang tamad, ay ngayon naging guro ng puso at kaluluwa. Patuloy na dumadayo ang mga bata mula sa malapit at malalayong baryo upang matutunan ang pagtatanim, pag-alaga ng mga bulaklak, pagdidilig at pagmamasid sa kalikasan. Hindi lamang nila natutunan ang teknika sa paghahalaman, kundi pati ang pagiging matiisin, pamumuhay ng mabagal at paggalang sa lahat ng nilalang sa paligid. Napagtanto ng mga magulang na ang munting hardin ay hindi lamang taniman ng gulay at punong prutas, kundi isang paaralan ng buhay, kung saan bawat maliit na kilos ay may malaking kahulugan. Marami sa mga matatanda ang nagsimulang isabuhay ang mabagal ngunit makahulugang ritmo sa kanilang sariling pamilya. Naglalaan ng oras para makipag-usap sa mga anak, nag-alaga ng mga halaman, nagmamasid sa kalikasan, at nakikinig sa isa't isa. Upang parangalan ang pamana ni Juan, nagsimula ang mga taga-Pulilan na magdaos ng mga regular na gawain sa munting hardin. Araw ng pagtatanim ng binhi. Sama-samang nagtatanim ang mga bata at matatanda, natututo ng pasensya sa pag-aalaga ng halaman mula sa pinakaunang hakbang. Araw ng pagmamasid sa kalikasan. Tahimik na naupo ang lahat sa ilalim ng mga punong kahoy, pinapakinggan ang huni ng mga ibon at ihip ng hangin, natututo kung paano damhin at unawain ang natural na ritmo ng buhay.
Araw ng pagbabahagi, ibinabahagi ng mga bata at kabataan ang kanilang mga karanasan. Natututo mula sa maliliit, ngunit makahulugang gawaing nagawa nila sa loob ng isang linggo. Ang mga gawain na ito ay hindi lamang nagtuturo ng kasanayan sa buhay, kundi nagdudulot din ng pakiramdam ng koneksyon, kapayapaan at pasasalamat sa komunidad. Habang lumilipas ang panahon, naging huwaran ang Munting Hardin para sa mga learning gardens sa ibang baryo. Dumadayo ang mga guro at matatanda upang matutunan kung paano pamahalaan at lumikha ng tahimik na espasyo para sa pagkatuto at pag-unlad ng pagkatao. Kahit na pumanaw si Juan, nanatili ang kanyang mga aral sa bawat binhi, bawat dahon, bawat bata at bawat matanda. Ang Munting Hardin ay naging buhay na simbolo ng pasensya, kapayapaan at paggawa ng may puso, kung saan ang sinumang dumayo ay matututo kung paano mamuhay na mabagal ngunit ganap. Lumaki ang mga estudyante, dala ang mga aral mula sa Munting Hardin patungo sa ibang baryo, bumuo ng isang maliit ngunit matatag na network ng pamumuhay ng mabagal, may kahulugan at may paggalang sa kalikasan. Isang umaga, nagtanong ang isang grupo ng mga guro mula sa kalapit na baryo, paano mapapanatiling hindi naapektuhan ng presyon ang mga bata at matuto pa rin silang maging matiisin at mabait tulad dito? Sumagot ang isa sa mga kabataang dating estudyante ni Juan. Hindi ito tinuturo sa pamamagitan ng maraming salita, kundi sa pamamagitan ng kilos, sa mabagal na ritmo ng pamumuhay at pagmamahal sa bawat sandali. Itinuro sa amin ni Juan Tamad kung paano magmasid, damhin at gumawa ng may buong puso.